So mau sya guys, now For today's video, mamainit di ay sa painitan sa kabadbaran. So naami di sa kunching painitan bikini men. So perfect ang bikur. Patumayon sana siya. Unya, in ani yung di siya paggama ang chocolate. Perfect kaayos. So mo di siyang no? In ana yung pag -prepare. So, maoto siya nga ni hapit may dari a ah, na mainit padulong mig hapong gaan na ni hapit me kaysa human kaayo para mamainit take like, perfect ra kaayo siya guys, no? So, dire siya tamis kung nga ikaw ang mag-decide kung unsa ka tamison pero pag ma-add mo ang sugar like lamigid siya kaayo, no? So, sa kunching painitan, no? naman, So maoto siya nga pagmular mo patulo or bisag asa ng mo kapadbaran ayugid mo o kalimut nga muhapit po diri asa painitan sa kapadbaran kay lamian kaayo ang ilang mga pagkaon. So that's it for Miss Cynthia Chart.